Eto na, may update na po. Ito pong uh, proposal po ng uh, Casimero versus Jonas Sultan rematch. At uh, balita ko ay may sagot na itong si Casimero. Pag-usapan din natin dito sa video na ito, ang uh, sa tingin ko talaga ako'y naniniwala na inaayawan talaga si Casimero. No? Sayang talaga yung mga Nery at uh, yung mga laban niya sa umano kay Sam Goodman. At uh, of course, Jonas Sultan, why it makes sense. Ulit-ulitin ko lamang po. Mga, may mga Filipino kasi nagsasabi, bakit daw natin pinaglalaban ng Filipino versus Filipino? Eh matagal na po yung usap-usapan at yung promoter mismo ang uh, may gusto po ng laban na ito. At uh, totoo ba na hindi kaya daw ng uh, promoter na magbayad ng uh, milyones sa kanilang mga boxer o kay Casimero? Pag-usapan po natin yan. So kung kayo po ay uh, taga Zamboanga, kilala nyo na yung mga Navarro at siguro kung kayo taga dyan, hindi nyo sasabihin na hindi kayo magbayad ng one M. Unang-una, uh, pag-usapan muna natin itong uh, inaayawan si Casimero. Sa tingin ko at nanghihinayang ako, nag-ano rin ako sa totoo lang, nalulungkot ako dahil dapat eh, maganda na yung mga nakakalaban ni Casimero, eh nangyayari, eh nauuwi po sa wala, no? Sam Goodman, Luis Nery. I actually and honestly believe that there's negotiation going on because the, hindi naman siguro magsisinungaling sa akin yung promotions, pero naniniwala din ako na uh, sa bandang huli ay inaayawan po si Casimero, hindi naman siguro sa ugali, <laughs> no? Sa tingin ko dahil sa pera at uh, you know, marami pong ibang factor po yan. So talagang nakakapanghinayang at inaayawan siya ng kalaban niya at hindi matuloy-tuloy yung big fight sana. At uh, hindi po mangyayari kasi yung uh, laban po ni Inoue kung hindi siya dadaan sa isang big fight din para mapatunayan dahil kumbaga nalipas na eh. Sayang yung uh, panalo niya sana kay Nghitumbwa at kay Oguni, eh hindi po kagandahan ang nangyari doon kaya kailangan na naman nila magpakitang gilas. At uh, nakakalungkot nga dahil inaayawan siya. Kaya naman um, in transition, eh, magandang bagay sana itong nangyayari po kay Jonas Sultan. Oo, uh, pwedeng uh, gawing option si Jonas Sultan pag wala na talagang ibang makuhang kalaban na rated boxer. Kasi hindi naman po rated si Jonas Sultan. Ang mga, mga tao kasi nag-iisip sila, uh, wala daw makukuha si Casimero kay, kay Jonas Sultan. Eh, actually sa tingin ko meron kahit papano. Yun po yung mabawi niya yung kanyang pagkatalo dahil umano sinasabi din niya na siya daw dapat talaga ang panalo doon. Eh tatanungin ko rin kayo, no, anong makukuha naman ni Naoya Inoue kay John Riel Casimero? Ito po ay, you know, uh, objective na tanong lang, no? Kaya naman hindi rin pinapansin. So, um, ang maganda dito ay uh, meron pong isang promotion na willing magbayad. Hindi na kailangan gumastos ng Treasure Boxing Promotion uh, para kumuha ng uh, matitinding laban at pwede niya nang ipunin yung pera na yan para doble na ibayad niya kay, kay Nery o kay Goodman Man sa Eliminator kung sakaling matalo niya itong si Jonas Sultan sa susunod na laban. So it does make sense. At sa tingin ko, sa mga nagsasabi po na walang pera ang Zamboanga Valientes, eh hindi niyo po alam na sila po ay may hawak ng uh, basketball team din na sumasali po sa international competition. Nagbayad po sa mga N B A players like Mario Chalmers and uh, sa tingin ko, <laughs> eh, kaya rin na bayadan sina Dwight Howard. Ano, may negotiation pa nga eh. Si Casimero pa kaya. Kayang-kaya nila yan. So, sa tingin ko po ay ito po ay isang interesting fight para po sa local boxing scene. Uh, in reference po sa international, it may not be as as big, uh, pero para sa atin po, meron po itong, uh, kumbaga para sa mga fans, di ba? Total, uh, maaangas din ang mga fans ni Casimero. Eh, meron kayong pwedeng ipagmayabang na tinalo nyo yung isang M P Fighters kung sakali or uh, tinalo na talaga si Jonas Sultan. I mean, it th- there's a storyline. Objectively speaking, as a uh, as a boxing fan, ano? So, yun lang naman ang masasabi ko at uh, sana ay uh, sa akin lang ha, um, i-consider sana ito ni uh, John Riel Casimero kung wala na talaga silang makuha na kalaban na rated boxer. Kasi kung sino-sino na naman yan, eh siguradong asar talo na naman siya sa mga hater niya dahil eh nandiyan na nga si Jonas Sultan, willing pa magbayad, eh aayawan pa niya, tapos babaksak lang din siya kung sino-sino. So sana, ipinagdadasal natin na sana po ang mga kalaban ni John Riel Casimero ay isang uh, rated boxer at uh, patungo sa taas uli at uh, para magkaroon siya ng chance sa mga kalaban uh, si Naoya Inoue para merong makuha si Naoya Inoue sa kanya. Yun lang.